Ah, ang dami pala eh, no.
Maganda yan. Yan ang masarap.
Oo nga, no.
Pungol. Yan ang masarap.
Ang dami, no.
Pungol, pungol. Nak, may ng plastic, nak!
Ay, nakadali pa ng kabuti.
Yan ang masarap, pungol.
Oo.
Si Bulabog Ramos.
Magandang umaga po.
Taga saan naman? Vlogger. Namimigay ng isang kabang bigas yan.
<laughs>
Ay, plastic na.
Oh, ganda.
Ito masarap.
Oo nga.
Pungol. Pungol tawag dito.
Ano kaya pinakamasarap na luto dyan?
Wala, ano lang to. Sasabawan mo lang talaga ito.
Sa gisa.
Gisa lang, yun lang.
Sama ng 2 kilong giniling. <laughs> Oy, salamat po, Konsi.
Okay.
Ma, thank you very much. Minsan na ito makakain ito eh.
Ang dami pa doon sana. Kay Carol. Kaso, oo, sana eh,
Sa loob po, no? Kanina nung umuulan talaga nakita ko may nangunguha eh.
Sana nakasama ko sa vlog. Pag mo na
Kaya, eto. <laughs> Thank you po, thank you.
Okay.
Una na po ako.
Ah, sige, sige, sige.
Salamat po.
Okay.